Yan po, good morning po sa lahat. Magandang umaga, tanghali, gabi sa ating mga kababayan. Good morning din kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab. So mga Kalingap, ito po, ito ang gumising sa amin, no? Dito po sa lugar namin nila Veancy, nila Carla, nila Dara. No? Ito ang gumising sa amin, no? Sa lugar ng Tatay Ruben. Guys, napakalakas po ng ulan. Ayan, kung makita niyo po, no? Yung lugar na nila Carla at nila Veancy, dyan sa Masalong-Salong at saka sa Tarom, sobrang kapal ng ulan, no? Hindi mo makita ang bundok, guys, sa lakas ng ulan. Ayon nga sa balita, may panibagong bagyo daw. Natatama na naman dito, no? Sa lugar nila Veancy, nila Carla. Ito, guys, ang nakakatakot, no? Nakakatakot talaga ito. Mula pa kagabi, no? Nag-umpisa ito ng alas 3 ng umaga. Nagising ako sa lakas talaga ng buhos ng ulan. Magpahanggang ngayon, guys, oh, maliwanag na po, no? Alas 6 na. Ganito pa lang ang ulan, no? At unti-unti na po nga tumataas yung tubig. Nakaraang araw ho, wala akong tubig dyan, no? Sa irrigation. Ngayon ho, pataas na pataas na. Kaya nakakatakot na rin po. Mas mabuti na lang, mga kalingap, no? Hindi pa nag-umpisa ang hangin. Ulan pa lang ito, no? Kaso nga lang, ang nakakatakot din naman kasi siyempre kung malakas ang ulan, kahit sabihin mo nasa mataas na lugar, yung landslide, no? Yung landslide. At ayun nga, yung bahay nga nila ni Carla, napuntahan namin, hindi pa siya na simento paikot. So, maaari pa siyang mababad sa tubig. Ngunit guys, sana tumigil na. Nakakalungkot lang dahil ang lugar ng Bicol, no? Sunod-sunod ang mga trahedyang tinamaan nito. Natamaan ito sa napakalakas na ulan, hangin ng Kristine, tapos yung susunod pang mga bagyo, no, yung Marce. Ngayon naman, mayroon na naman daw parating itong si Nika, no, ayon sa balita. At ayon sa balita, guys, itong araw na ito, araw ng Linggo hanggang bukas, ito daw ay ano, tag-ulan talaga, no, bubuhos ang ulan. Sana naman na wag naman yung sobra-sobrang ulan. No, sana naman po, so pagdasal po natin, no? Lalo na itong lugar namin dito na talagang nandito kami sa bukid na. Dito kami nakatira, no? At yung lalo na yung lugar nila ni Veancy. Ang nakakatakot, guys, yung lugar nila ni Veancy, yung sa tabing dagat. Yung kila Carla naman, maigi-igi at mataas yun. Kaso lang, siyempre pag matagal ang ulan, maaari din nakakatakot din. Ngunit itong lugar nila Veancy ang medyo kailangan talagang makalipat na sila gawang nasa tabing dagat sila. Sa tabing dagat. So yun po guys, oh, makita niyo po dito yung jeep. Ayan po, may jeep po dyan. Oh. Yung jeep po yan po galing kila Carla. Ayan oh. Yan.
So ganyan po ang jeep dito, no, na malaking jeep po yan galing sa doon sa mula sa Culasi, sa Tarum. Yan po, tuloy-tuloy pa rin po ang ulan. Ilang oras na po ito. Kaya naghahanda na rin po kami dito, no? Kailangan maglinis. Oo. Para naman na anytime pwedeng pag sinabihan tayo ng barangay na evacuate, mag-evacuate tayo. Napakalakas ng ulan. Sana tumigil na po, no? Tumigil na. Okay naman po ito guys, pag ulan lang, hindi kakaba-kaba. Kaso lang, yung kakatapos pa nga lang ng nakaraang bagyo, ito na naman, hindi tayo tinatantanan ng bagyo dito. Sunod-sunod, no? Linggo lang ang pagitan. Nakailang tag-init lang eh. Ilang araw pa lang uminit. Ayan, ang ulan. So, yan po. So, yan ang irrigation, oh, may tubig na. Ito nga guys, ito yung malunggay ko na nabuwal ito nung bagyo. Ito, kakaumpis magilid po yan. Kakabalik pa lang ng dahon. Ito naman, atakihin na naman. At yung ating, ito, yung ating bayabas, oh, bumagsak po yan. Bumagsak po yan. So sana po, no, tumigil tong ulan mga kalingap, mga kapatid. Ayan, medyo humina na siya. Medyo humina na. Sana naman, huwag po magtuloy-tuloy. Ayan. Sana naman humina na talaga siya ng tuluyan. Kaso lang nga, makita niyo po guys, napakadilim po ng kalangitan. Makita niyo po doon, madilim po siya. Pwede po yan, ano no, uulan na naman ulit, no? Ayan po yung lugar po na nila ni Carla, yung bundok na yan dyan. Yan po ang Tarum. At masalong-salong kasi magkadikit lang po talaga yung sila Veancy at sila Carla. Oo, nakaraan nga nandoon kami, no? Bumisita kami doon. At mukhang may problema sila, no? Mga magulang ni Carla, kinakabahan sila. Mayroong umaaligid na tao doon sa bahay nila. Yun po guys, ayan. Napaka lakas ng ulan sa bundok. Oh. Yun po sa bundok po yung pinaka ano, kulay puti. Ayan. Oh. Kulay puti ang kabundukan, ibig sabihin makapal guys, makapal ang ulan diyan. Ayan. So yun ang aming mga kapitbahay. Tingnan nyo guys yung aming mga kapitbahay. Yung bubong guys, nilagyan nila ng kawayan. No? Parang diniinan nila ng kawayan kasi sabi nga sa parating na bagyo yan, ginawa po yan kahapon.
Pinatungan nila ng kawayan kasi baka nga daw lumakas pa ang hangin. Maari pong matuklap yan guys, no? Katulad nung nangyari sa Cagayan. Nangyari sa Cagayan. Sana wag naman po mangyari dito guys kasi hindi pa nakakabawi, no? Kahit naman ako, patuloy pa rin kami naglilinis dito, nag-aayos. Eh kung darating na naman malakas na bagyo, no? Malakas na ulan, eh, sobrang mahirapan po tayo. Kaya sana, ayan, humina na, no? Pero tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Hindi na ganun kalakas. Dito sa lugar ko mahina, pero doon po guys sa kila Carla at kila Veancy, malakas yan kasi ang kapal, no? Hindi mo maaninag ang bundok sa lugar nila. Makita mo lang talaga doon yung kaulapan. At makita mo yung langit guys, ang dilim, oh. Oo. Nagbabadya pa rin yan, oh. Madilim po talaga siya. Huwag naman sana, no? Nakakatakot ito na naman. Sana pag-pray natin guys, no? Mahalaga talaga na lalo na yung aming mga kababayan dito, no? Daming nahirapan. At kaya ang nais natin na sana wag naman, no? Wag naman umulan. Oo. Sino yun? May kulay itim na kotse dumaan. Di kaya si Papa Joms yun? Ayun, oh. Ayun, oh, dumaan, oh, yun. Oo. Grabe ang lakas ng ulan. Tuloy-tuloy pa din. Sana po, huwag naman mangyaring lumakas pa. Sana yung bagyo na yun tumigil na rin, no? Or matunaw na lang siya. Sa tama na po nitong ulan na ito. Ngayon pa naman ay araw ng linggo. Linggo po ng umaga. Yan. So guys, salamat sa inyong panonood. Thank you so much sa inyo. Yan, pag-pray lang po natin. Sana maayos po ang lugar namin dito. God bless po sa lahat. Ingat po tayo.